La. Eh. So what's up, mga kamoks? Ayan. Karon, mga kamoks, no? Hakot ta, mga kamoks. Karga ta, mga kamoks. Yan yung kunin natin tubo. Tapos karga natin dyan, mga kamoks, sa truck. Yan, kita mo yung truck, mga kamoks. Yan. Ayan. Let's go. Tingnan natin, mga kamoks, no, kung mahirap ba talaga yung karga tapas. Tingnan natin. Try natin, mga kamoks.
Mga kamok. Grabe na suras danyo, mga kamok. Hulog, mga kamok. Grabe na sura.
Si Mox Toto, mga kamoks, no? Si Mox Toto, ayan. Ayan. Asa, Mox?
Ata.
Ayan, si Mox Toto, grabe ang init, mga kamoks. Ayan. La. La. Ayan. Kayang-kaya ra niya, mga kamoks, no? Ayan. So ngayon, mga kamoks, kita tayo naman ang bubuhat ito, mga kamoks, tapos ilagay natin doon sa truck. Let's go. Subukan natin, mga kamoks, no? Subukan natin. Subukan natin kung ano kaya natin. Walang gumaguma to.
Ay.
Walang gumaguma, walang gumaguma.
Ah, wa may paklit-paklit.
Ay, idagan pa nato ni.
Ay, ah.
Anga ani ay. Anga ay. So ngayon, mga kamoks, dadaan tayo dito, mga kamoks.
Ginagawa
mo? Kay danlog kayo mo. Ipuga, oh. Danlog. Grabe, ang dulas ng ano, mga kamoks, no? Ang dulas ng taytayan. <laughs> Parang mahuhulog ako, ah. Okay. Ay, hirap, hirap pala, mga kamoks, no?
Oh no!
Kutas. Tapos mainit, mga kamoks. Hirap, parang na ano, nahihilo na ako, mga Nahihilo na ako, mga kamoks.
Oh no!
Madulas yan, Mox. Dandahan lang. Oh, masagit ha. Mahirap ako. Doon ni Mox. Sige pa. Yan. Yan, si Mox ano. Si Mox Nakor. Ara. Hirap. Ano, pre? Okay man?
Okay.
Ha?
Lisod man kaayo, pre. Grabe, lisod.
Dito akyatan. Dito yung babaan, mga kamoks. So, ayun si Toto. <clears throat> Hinay-hinay kayo, mabangga.
Oh, bangga yan.
Si Mox Toto.
Yeah. Sakit na jud.
Yeah. Asa butang to? Asa? Ay, butang na.
Bay, hapit na puno, bay. Gamay na lang. Gamay na lang, oh.
Oh, bugata man.
Ata, uy.
Ayan. So, ayan, tapos na. Ang hirap, no? Ikaw, Mox. Ano masasabi, Mox?
Init na kaayo.
Ayan. Nasubukan na namin, mga kamoks, no?
Basta-basta diay ning kargador tapas.
Nasubukan na namin, mga kamoks, magkuha doon ng tubo, tapos karga namin dito, mga kamoks. Napakahirap pala, mga kamoks, kasi mainit. Ang init ng araw, mga kamoks, at saka yung init ng dahon ng tubo. Saka makati, mga kamoks, makati. Mahirap talaga, mga kamoks. Kaya sabi ko sa inyo, kayo, mag-aral kayo ng mabuti. <laughs> Mag-aral kayo ng mabuti. Real talk, ha. Mag-aral kayo mga mabuti, mga bata. Para hindi kayo makatulad ng ganito ng trabaho. Sobrang init, mga kamoks. Ayan. Thank you for watching and bye-bye.